Chip, ayoko makipag-usap kahit kanino. Umupo ka! Upo!
Ano, Gigi? Nakikilala mo ba siya? Kasama ba siya dun sa araw na sinunog kayo ni Ma'am Luisa?
Eric, hindi ngayon ko lang siya nakita.
Bakit kasi sinungaling? Ha? Alam mo naman lalabas ang totoo, di ba?
Sabihin mo na sa amin yung totoo. Ano? Inutusan ka lang ba nila, nila Mayor Magnus? Ramon, no? Tama ba? Ramon naman, sabihin mo na sa amin yung totoo. Kakuntsaba ka lang nila, di ba? Magkano ba binayad sa'yo? Alam mo din naman may pera ako, di ba? Ramon, dodoblehin ko. Kahit triplehin ko pa.
Teka, teka. Tama ba yung narinig ko? Babayaran mo ako ng triple.
Oo, kahit magkano. Sabihin mo lang sa amin kung ano yung totoo. Ramon, ano pa bang kailangan mo bukod sa pera? Ano?
Ramon, pwede ka namin bigyan ng security kung natatakot ka kay Magnus. Okay? Mapoprotektahan ka namin.
Alam niyo, gustong gusto kong tanggapin yung mga alok niyo sa akin ngayon. Ang problema, hindi talaga sangkot si Mayor dito.
Anong grupo ng organizers ng fundraising event natin?
Mayor, Marilag po yung name ng grupong nag-organize ng fundraising natin. Medyo bago po sa N G O for Women's Rights, mga dalawa o tatlong taon na rin po.
Meron ba silang project na sinuportahan natin?
Wala po, Mayor. Bihira po sila humingi ng tulong sa gobyerno.
Bakit kaya sila naging interesado mag-donate sa campaign ko? Anong mileage yung pinangako mo sa kanila?
Um, they just want to help you po, Mayor. Yun po ang sabi nila. Di na rin po masyadong in-elaborate ng organizers. Gusto lang daw po nilang makatulong sa atin. Tara po, Mayor.
Good afternoon, everyone.
What the hell is this? Ano nangyayari dito? Ano to? What is this nonsense?
Sigurado ako nakalimutan mo na ang mukha ng anak ko. Ganyan ang mga taong walang konsyensya. So here's a little reminder just to refresh your memory. Pagmasdan mong mabuti, Magnus. Tignan mong mabuti ang mukha ng anak ko na walang awa mong inabuso at pinatay.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.